I think that we have to be very wary of making big moves that involve upwards of 60 billion pesos. Ayun.
Sorry, patanong lang po ito. Technical tanong lang, ma'am. Technical daw po bang sabihin na nag-withdraw kayo from the admin slate or no naman?
Yep.
Yes.
Oo naman, obvious ba? Pero tatakbo akong senador, hindi ako <laughs> mag-withdraw. Baka magulo. Hindi, kinakailangan lang maliwanagan na di ako namamangka sa dalawang ilog, ah. At ayokong sinasabi yun dahil ako'y nagnanais na maging tangway ang pagtatagpo ng lahat ng ilog para makapag-usap at magkaisa at sa wakas may magawa para sa ating bayan.